Yan, magandang umaga, panibagong buhay, panibagong pag panibagong araw at panibagong pag-asa na naman po para sa ating lahat. So ayan, nagluluto na po ako ngayon ng ating babaunin sa araw na ito. Yan, wala nang babad-babad kasi magluluto pa ako ng gulay. <laughs> Ayan. At nire-ready ko na yung gulay. So, eto na muna. Ayan. Wala nang marinate, marinate. Malasa na to. Ayan. Lagyan ko lang ulit yan ng aking mga pang-araw-araw na pampalasa, mga ingredients. At saka eto, ngayon naghihiwa na ako ng ating mga gulay-gulay. Ayan. At tayo ay magigisa ng gulay. So, napakatahimik pa ng paligid kasi maagang maaga. Ayan. Nipisan ko lang yung mga gulay kasi nga ang aking mama ay hindi nakakakain ng mga masyadong matitigas. Ganun pala pagka matanda ka na at puro denture or puro pustiso ang ngipin. Ayan. Napaka ano na. Mahirap nang ngumuya. Masakit na sa mga gums, gilagid. Ayan. So, dyan na ako magluluto ng gulay na nire-ready ko sa pinaglutuan ko nito. Kaya inuna ko muna itong ano natin. So, ganyan lang. Everyday, maagang-maagang gising. Kasi, maaga ang pasok. Yung gulay na lulutuin ko, yung everyday naman na lagi kong ano, paulit-ulit. Ngayon ay yung pakbet na naman na gulay. Ngayon gigisahin ko lang. Ayan, nagtubig na. Kasi nga, nagtutubig naman talaga ang ating mga karne.
Ayan. Request ulit ito ng aking magtatay, ng aking asawa at ng aking anak. Kagabi ganyan ang kanilang ulam, ngayon ganyan ulit ang request nila. Masasarapan sila ng beef na tinitimpla kong ganyan. Kaso, ang problema lang niyan ay may soy sauce. Ito ang ilalagay ko dito sa gulay. Ang karne ay pork. Ang aking ilalagay. Kon- konti lang na pork. <laughs> Ito na lang ang natitira. Ang importante may sahog. Gisa ko lang ito. Hmm. Ito pag naiga ito, lalagyan ko ng mantika. Hmm. Parang pipritusin. Yan, lagi, everyday, maagang maaga kaming mag-asawa nagigising kasi kinakailangang may iniiwan na pagkain sa bahay bago kami papasok. Ayan. Ganyan ang aming buhay mag-asawa. Pareho kami worker. Yan. At ang mama ko ang naiiwan dito sa bahay at ang mga bata. At pumapasok na rin naman sa school si Mikmik. Si Kuya homeschool pa rin. So, yan. May buto pala tong pork. Hmm.
Yes pa. Okay lang po. Nagtatanong si tatay kung okay lang daw na nagpiprint siya. Sabi ko, okay lang. Ayan. Para hindi na ako mag-voice over. <laughs> Dinadirect ko na lang habang tahimik pa ang paligid. Yan, nagbo-voice over kasi ako minsan sa aking mga videos. Kasi nga kung nagpapatugtog ang aking mga baby lambs. Ayan, may tumalsik pang karne. Kuha lang ako ng sibuyas bawang. Yan, nilagyan ko na pala ito ng mantika. Yan, niluluto ko muna tapos bago ko lalagyan ng mantika para parang pina-fry ko na din lang ang last part. Yan, ang ingay. <laughs> Diba ang ganda na, oh. Diyan na rin ako magluluto. Ayan, maya-mayang onte, luto na to, hahanguin ko na. Ayan. Para maluto ko na rin yung gulay. Ay, diba? Tapos na naman tayo ng isang menu. Yan, hahanguin ko na to. And then, isusunod na natin ang ating gulay.
Ayan. Sunod na natin. Konting-konting pork lang to. So, tinimpla ko na din pala to. And konting-konting baboy lang to. Karneng baboy. Tamang may sahog lang. Siyempre, ilagay na natin ang ating sibuyas, bawang. Sabi ko nga, dito pa lang nagigisa na ako. Ayan, lagyan natin ng paminta. Yan, medyo palutuin natin to. Kokonti lang yan. <laughs> Ito na pala lahat yung naluto natin. Magre-ready na ako for baon. Ito, ilagay na natin ang ating gulay. Lalagay tayo ng konting-konting tubig. Iniinit ko pa yung tubig. Nakalimutan ko palang mag-init ng tubig. Okay na ganyan.
Ito ba ito? Ah.
At ilagay na din natin yung ibang gulay. Halo-halong gulay.
O, diba? May partner na naman yung ating ano, ulam. So, maninipis lang yan para kay mama, hindi mahirapan si mama. Sarap na. Konting asin na lang. Lagyan natin ng malunggay. Diba tayo na naman ay nakapagluto na naman ng ating masarap na baon sa araw na to. <laughs> Baon. Pagkain sa araw na to. Ah, diba? Ganun lang kadali. May simple at masustansya, at bukod sa simple at masustansya, masarap na pagkain na naman tayo sa araw na ito. So, that's all for today. Thank you for watching. Konting in-in na lang ito at luto na. Ayan. Bye!